Three things that fly.
So, pagising ko, ito ng, ng anak ko, maaga nagising yung maliit, eh, maliit, pangalawa ko.
Is ah, just say open and it will open and we'll see what surprise is inside.
So, ayan. Pabukas na siya ng T V.
Open.
Yung tablet niya, iniwan niya lang dito.
Wow.
Sasakyan niya, nandyan.
It's a little orange kitty cat.
Laruan niya. Very good talaga.
It's a
Tapos yung plate niya nandun. Hmm. Tapos kami andito.
I have some cat ears.
Ayan yung isa. Kumakain.
Can you pretend to be a cat with me?
Niluto ko.
The cat in the yard says meow, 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 meow.
Itlog. <gasps> Tapos yung take out ko kahapon.
The house says meow. This is inside.
Oh! Gising na pala yung ano, madam. Oh, masaya yan kasi na-suspension yung pasok nyo. Wala kayong pasok.
It's a pretend orange popsicle or a
Dami naman pinapagawa. Pasok na lang ako.
Napasok ka na lang. Na-suspended na, di ba? Ba't ka ba papasok? Eh, di ba yung hinihintay mo kagabi? Napuyat ka, kakahintay sa suspension kagabi. Ang galing. Maglaba ka, ano?
Ay!
Can you make
Ay, abang na abang pa ako.
Anong abang na abang? Maglaba ka! Wala kang pasok, di ba? O, para ano? Maubos na yung labahan natin dyan.
Wala, may gagawin pa akong activities.
Are you ready?
Yung sinesend nila yung activities, nag nakakaano ng dalawang oras.
One little fish swimming in the water.
Kahit isang oras lang naman dapat.
One swimming in the water.
O, anong oras ka bumangon?
One little blue fish swimming in the water.
Ano?
Eh, anong oras ka, anong oras na ngayon? Kain na pa kami dito. Ten na ngayon eh.
Eh di good morning!
Good morning. <clears throat>
<laughs> Nagawa ko ng activities ko kasi. Nung teacher pa ako, di ko pa talaga nasusulat.
Gawin mo na yung kumain ka na at para gumawi, gawin mo yung activity mo. Pagkatapos, asikasuhin mo yung tira nating labahan, ano?
Ah, kaya na na.